Sa ngayon, yung tuturo ko sa inyo kung paano naman bubuuhin yung second layer natin. Kasi itong first layer natin ay buo na siya. At tama na yung kulay dito sa mga gitna. Ngayon, para mabuo natin itong ikalawang layer, babaliktarin natin ang ating Rubik's Cube. Kung ito ang naging top natin sa ngayon, ilalagay natin siya sa ating ilalim o down. Yan. Kumbaga kanina ay nasa third floor. Ngayon, ilalagay natin siya dito sa ground floor. Kasi bubuuin natin itong ikalawang layer. Dito sa ikalawang layer, tandaan natin nang bubuuhin lang natin dito ay bale apat na cube. Bakit? Ito tama na yan. Tama na rin yan. Tama. Itong apat lang na kanto ang itatama natin. Kasi hindi siya kakulay nito. Ito dapat pula dito, at saka dito ay blue. Ito naman blue, at dito ay orange. Kasi kakulay nito dapat. Ito naman dapat orange, dito naman ay violet. Kaya apat lang na kanto ang itatama natin. Apat na cubes. Rubik's Cube. Ayan. Di, ganito yon. Para mabuo natin yung apat na yan, titingin tayo dito sa taas. Ang titingnan natin dito sa cross na ito, yung walang green. Kasi green ito, tanda natin na green, dapat lang ng lahat ng may green ay dito natin ilalagay. Kaya ang titingnan natin dito, yung walang green, dito siya ipupisto sa apat na kanto. So ngayon maghanap tayo ng walang green. Ito may green. Hindi pwede yan. Ito may green. Ito walang green. Ito wala rin green. Pipili tayo rito sa dalawa. Ito pipiliin natin. Kapag nakita natin itong walang green, ang kulay dito ay itatapat natin sa kakulay niya na kung anong kulay niya. Halimbawa ito ay kulay red. Hanapin natin yung kakulay niya na red. Ayun. Nakita na natin yung kulay niya, red. Pagkatapos nito, doon naman tayo titingin sa taas. Anong kulay niya? Violet. Titingin tayo sa ating dalawang side kung saan siya. Dito o sa kabila. Ito blue. Ito ay violet. So, ibig sabihin, itong cubes na ito, cube, ay ilalagay dito sa pisto na ito. Pula, violet, violet.
Kapag ganito yung posisyon ng ating Rubik's Cube, nakatapat na siya. Kumbaga ito ilalagay lang natin dito. Tatandaan natin kung nasaan yung front natin, huwag natin ilalagay dito sa kabila. Ito naman, huwag natin ilalagay dito. Basta yung front natin ay laging nasa front. At yung top natin ay laging nasa top. Kasi mamamali tayo sa notation na tinatawag sa ikot ng Rubik's Cube. Okay, ganito yon. Kapag dito natin ilalagay yung cube, ang takbo nito ay doon. Ganito yon. Tandaan nyo. Ito tinatawag na up inverted. Tapos, left inverted. Ibabalik natin ito dito. Up. Nandito ulit siya. Tapos ito, ibababa ulit natin kasi tinaas natin kanina. Yan ang move nun. Kapag nagawa na natin yun, nandun pa rin siya. Pero mamaya, mapupunta siya dito. Ngayon, babalikan natin yung yellow natin kasi nagalaw. Tingnan natin yung yellow. Dapat maipunta ito dito sa taas. Kung ilalagay natin ng ganon, magagalaw yung nasa gitna at saka gilid. Kagaya ng step kanina sa step two, o step one, para maitaas natin yan, iiwas natin ito dito, ibababa yon. Pagbalik nito doon, magkasama na, saka mo itataas. Hmm. Dahil ayos na yan, babalikan natin yung pula. Nasaan na yung pula? Di ba nandito na? Ayan, magkakulay na siya. Ah, hanap naman tayo sa taas ng walang green. Ito, walang green. Hanapin natin uli yung kakulay niya, pula. Nasaan na yung pula? Ayun. Titingnan naman natin yung kasama niyang kulay. Ang kasama niyang kulay ay blue. Tingin tayo sa kabila, violet. Dito, blue. Ayun. Dahil dito natin ilalagay, ang ikot nito ay papunta ron. Kanina, dito natin ilalagay, kaya ang ikot ay papunta dito. Ngayon, kabaliktaran. Kasi ito papunta rito, papatakbuhin natin ito papunta rito, saka ibabalik mamaya. Ganito yung move niya. Up. Ito itataas natin. Right. Ibalik natin dito. Up, inverted. And then, right inverted. Ayun ang move niya. Ngayon, dahil nagulo yung yellow, babalikan natin yung yellow. Nagulo, babalik lang natin, lang natin ito ulit dito. Ganyan ang move niya. Kagaya ng kanina. Bababa ito. Isasama yung yellow. Pagtaas niya, kasama na siya. Balikan natin yung pula.
Kanina, nandito yung blue at pula. Ngayon, nandito na siya. So, ayos na yung kulay niya. Tingnan natin yung iba pang walang green sa taas. Ayun. Nasa tama na yung kulay niya. Walang green eh. Titingnan natin yung kulay nito. Kasi orange na yan. Nakahilera na siya. Ang kulay nito ay blue. Ah, dito siya ilalagay kasi blue. Hindi dito. Violet to eh. Ah, dahil dito ilalagay, ang takbo nito ay papunta dito. Ayan. Tapos itong lugar na paglalagyan natin dito, itataas. Ayan. Ibabalik natin ito dito sa pwesto niya. Nandiyan na siya ulit. Ibababa natin ito ulit. Kasi tinaas natin kanina eh. At kung titingnan natin yung dilaw, nagulo. Kaya, ang gagawin natin, ibabalik natin doon sa taas. Gaya ng step kanina. Ayan. Baliktarin ulit natin. Isa na lang yung kulang. Okay na ito. Okay na rin ito. Ito ay okay na din. Isa na lang. Maghahanap ulit tayo dito sa taas ng walang kulay green. Tingnan natin. Walang kulay green. Lahat may green. So, anong gagawin natin? Kapag ganyan ang sitwasyon, lahat may green, ito ay gagawin natin, itataas natin dito muna. Tataas natin dito. Tapos yung green ay ilalagay natin dito. Kung magbabalik natin para maitaas natin ito, pag naitaas natin ito dito, saka natin mailalagay dito. Kasi nasa mali siyang posisyon. Dapat dito yung orange, dito yung violet. Mali eh. Babaliktarin natin, natin ng ganun. Para mabaliktad natin yan, maglalagay tayo dito ng isang cube na may green. Alin man dyan ay pwedeng ilagay. O ito, ilalagay natin dito. Ganon din yung move niya. Ito ilalagay doon. Ito, itataas natin. Ibabalik dito. Ibabalik din ulit natin sa baba. Yung dilaw na nagulo, ayusin ulit natin. Bababa. Isasama. Babalik. Ngayon, tingnan natin kung mayroon nasa taas, nasa taas na yung walang green. Ayun, nasa taas na yung walang green. Yung kaninang nandito, nandito na siya. Nabaligtad na. Itong walang green na ito, hanapin natin ito, walang green. Ganun din ang gagawin natin. Hahanap natin yung kapwa orange niya. Doon natin itatapat.
Yan. Violet, titignan natin. Andito siya ilalagay. Kagaya ng ginawa kanina, itatakas natin papunta ron. Up. Ito itataas natin din. Ito ibabalik natin dito. Andiyan pa rin siya. Ibababa natin dito yan. Ayan. Balikan natin yung dilaw. Nagulo yung dilaw. Ibabalik natin doon sa taas. Gaya ng move kanina. Ayan. Tingnan natin. Ikalawang layer. Ah, di ba? Ayos na? Okay, ayos na. Sunod na step sa ituturo kong step, step uh, four o three, ito ang bubuuhin natin na last na layer.